Panalangin para sa mapayapang pagtulog. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ng may pasasalamat, nagpapasalamat sa iyo sa regalo sa araw na ito. Bagamat kami ay napaharap sa mga hamon, ang iyong salita ang aming naging gabay, aming lakas, at aming kanlungan. Sa pagpikit namin ngayong gabi, hinihiling namin ang iyong kapayapaan na manahan sa amin. Pagsuko ng aming mga alalahanin. Ama, iniaalay namin ang bawat pasanin sa iyong paanan. Ang mga kaguluhan ngayon, ang mga kawalan ng katiyakan ng bukas, lahat ng ito ay sa iyo. Tulungan kaming magtiwala na ikaw ang may kontrol, gumagawa ng lahat ng bagay para sa aming ikabubuti. Kapag meron kaming pagdududa, hayaan ang iyong katotohanan na manaig. Kapag kami ay napapagod, hayaan ang iyong lakas na ibalik sa amin. Ngayong gabi, ganap naming isinusuko ang aming sarili sa iyo, sapagkat alam namin na ikaw ay tapat at magpapanibago sa aming espiritu habang kami ay natutulog. Ayon sa mga taga-Filipos Kapitulo four talata anim hanggang pito, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, sapagkat sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pagkaunawa ay magbabantay sa inyong mga puso at sa inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Mga pangako ng Diyos sa gabi. Ang iyong salita, Panginoon, ay liwanag sa dilim. Ito ay nagpapaalala sa amin na kahit gaano man kagulo ang buhay, Ikaw ay kasama namin. Nangako ka na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Binibigyan mo ng kapahingahan ang pagod at lakas sa mahihina. Habang kami ay natutulog, naway punan ng mga katotohanan itong aming mga puso, na maghahatid ng kapayapaan na mahihigitan ang lahat ng kaunawaan. Naway gumising tayo ng panibago, handang yakapin ang isang bagong araw na may pananampalataya at pag-asa.
Pagpapahinga sa presensya ng Diyos. Ngayong gabi kami ay nagpapahinga sa iyong presensya, Panginoon. Hindi lamang pisikal, kundi espiritual at emosyonal. Manahan nawa ang iyong salita sa aming mga puso na nagpapaalala sa amin ng iyong walang katapusang pag-ibig at proteksyon. Naway maging mapayapa ang ating mga panaginip at ang ating pagtulog ay hindi maabala. Sa aming paggising, ang una naming pag-iisip ay pasasalamat sa iyong awa at biyaya. Salamat, Ama, sa pagbabantay sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Panalangin para sa pagsuko ng ating puso sa Diyos. Panginoon, habang kami ay nakahiga ngayong gabi, lubos naming isinusuko ang aming mga puso sa iyo. Inilalabas namin ang bawat pag-aalala, bawat takot, at bawat pagdududa, batid na Ikaw ang may kontrol. Punuin ang aming mga isipan ng mga kaisipan ng iyong kabutihan at hayaan ang iyong presensya na maging aming kaaliwan. Naway manahan ang iyong kapayapaan sa loob namin tulad ng banayad na yakap, pinapakalma ang bawat hindi mapakali na pag-iisip at inihanda kami para sa mahimbing na pagtulog. Panalangin para sa proteksyon sa magdamag. Ama, habang kami ay natutulog, kami ay nagtitiwala sa iyong proteksyon. Ingatan mo kami sa anumang bagay na naglalayong abalahin ang aming kapahingahan, at hayaang bantayan kami ng iyong mga anghel. Panatilihing ligtas ang aming mga tahanan, ang aming mga isip ay malaya sa pagkabalisa, at ang aming mga puso ay nakatuon sa iyo. Naway ang gabing ito ay maging isa sa pagpapanibago, isang panahon kung saan nakatagpo kami ng kagalingan sa iyong presensya at gumising na napaginhawa, handang maglingkod sa iyo ng may kagalakan.
Panalangin para panibagong lakas para bukas. Panginoon, ngayong gabi ay pinakawalan namin ang mga pasanin ngayon at nagtitiwala na ang bukas ay maghahatid ng bagong lakas. Maaaring hindi namin alam kung ano ang mangyayari sa susunod na araw, ngunit alam naming nariyan ka na, naghahanda ng daan. Tulungan mo kaming gumising ng may lakas ng loob, puno ng pag-asa at determinasyon na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Tayo'y humakbang sa bagong araw ng may pananampalataya. Batid na ang iyong biyaya ay sapat na sa bawat pagsubok na aming haharapin. Panalangin para sa malalim na espiritual na pagpapahinga. Jesus, habang kami ay nagpapahinga ngayong gabi, higit pa sa pisikal na pagtulog ang hinahangad namin, nais namin ang malalim na espiritual na pagbabago. Ipanumbalik ang aming espiritu, pagalingin ang aming mga puso, at palakasin ang aming pananampalataya. Kung naramdaman namin na malayo kami sa iyo, ilapit mo kami. Kung kami ay nakikipaglaban sa pagdududa, palitan ito ng pagtitiwala sa iyong mga pangako. Nawa ang gabing ito ay mapuno ng iyong presensya, na magdadala ng anumang uri ng kapahingahan at magpapanumbalik hindi lamang sa aming mga katawan, kundi sa aming mga kaluluwa. Panalangin ng pasasalamat bago matulog. Ama, bago namin ipikit ang aming mga mata, nagpapasalamat kami sa iyong pag-ibig, patnubay mo, at hindi natitinag na presensya mo. Anuman ang dala ng araw na ito, alam naming kasama mo kami sa lahat ng ito. Habang kami ay natutulog, ginagawa namin ito ng may pusong nagpapasalamat, na nagpapahinga sa kaalaman na ikaw ay laging nasa tabi namin. Salamat sa pagbabantay sa amin, sa pagpapalakas sa amin at sa pagpapaalala sa amin na sa iyo lagi kaming may kapayapaan. Amen.
Hangad ko po sa ating lahat na ang panalangin na ito ay magdulot ng higit na ginhawa at inspirasyon sa iyong mga manunood o nakikinig. Hangad ko rin po ang pagpapala habang ibinabahagi natin sa iba ang salita ng Diyos. Marami pong salamat. To God be the glory. Amen.